Yan, ito yung labas namin, mga boss. So banda doon, may malunggay doon, mga boss. Ayun. Malunggay yan.
Okay.
Malunggay ni. Kukuha tayo ng malunggay. Magluto tayo dito sa store.
Okay.
<laughs> Ito na yung malunggay, mga boss.
Okay.
So, nung minsan kasi nagpunta ako dyan sa Bagala. Yan. Bagala, parang tindahan yan dito, eh, parang mini store sa atin.
Okay.
Eh, nakita ko tong malunggay.
Okay.
May punong mangga rin dito.
Okay.
So, ito yung malunggay, mga boss. So, mamaya kukuha tayo yan, tapos magluluto tayo.
Okay.
Pero bibili muna ako dito sa Bagala.
Okay.
Ito na yung Bakala, mga boss. Tulad ng sabi ko, para siyang mga mini store sa atin.
Okay.
Meron siyang mga drinks, tinapay, mga chichirya, chocolate. Tapos may mga isda rin dito tsaka manok, mga boss. Pero frozen nga lang sila. Tapos may mga Filipino foods din dito, mga boss.
Okay.
Eto tulad nito, biguwit lang kalatik.
Okay.
Tapos meron ditong hopya, hopyang ube,
Okay. Okay.
hopyang dice, kung ano-ano pa, marami pa.
Okay.
Pero ang totoo niya, mga boss, nililibang ko lang kayo. Ang pakay ko talaga dito is indomie na may sabaw.
Okay.
Nakalaktarget na yan, mga boss. Dahil yun lang ang mabibili natin ngayon. So, ito na yung malunggay, mga boss, nakakuha na ako.
Okay.
Bale, ito na yung mga lulutuin natin ngayon, mga boss. Meron tayo rito malunggay. Walang kamatayang indomie. Tapos walang kamatayang kubos. Tapos meron din tayo itong sili at itlog.
Okay.
Ayan, hinugasan ko na yung malunggay, tapos bigla ko naalala yung panloloko mo. Tapos nung hinihimay ko naman, naalala ko paano mo ako sinaktan. Charot lang. Ayan, magluto na tayo, mga boss.
Okay.
Bale, ganito ako magluto ng noodles, mga boss.
Okay.
Pinapakulo ko muna siya sa tubig ng isang minuto para lang matanggal yung wax.
Okay.
Kasi pangit sa katawan yung wax. Kaya tinatanggal natin yan. Gusto ko yung purong natural, walang halong chemical katulad mo.
Okay.
Tapos saka ko siya ililipat dito sa sabaw niya.
Okay.
Isang minutong kulo lang, okay na yan. Pwede mo na ilagay yung pampalasa niya.
Okay.
Tapos konting mekos-mekos.
Okay.
Saka natin ilalagay yung dalawang itlog.
Okay.
Ayan, tapos eto pa isa.
Okay.
Tapos saka natin ilalagay yung sili at malunggay. So ito pagkain namin dito sa abroad, akala nyo naman kasarap-sarap ng pagkain namin. So ito na siya, mga boss. Kain na, mga boss.